Binigyan na ng labing limang araw na palugit ng Bureau of Customs sa mga Discaya para patunayang hindi smuggled ang kanilang mga luxury cars. Ayon kasi sa B O C, walo sa mga ito ay natuklasan ng umanong kulang sa dokumento. Si Patrick de Jesus sa report.
Labing lima sa tatlumpung luxury cars ng pamilya Discaya, ang kontrobersyal na kontraktor sa mga umano'y maanomalyang flood control projects, ay may kakulangan sa dokumento. Ito ang resulta ng pagsusuri ng Bureau of Customs na may kustodiya ngayon ng mga naturang mamahaling sasakyan. Walo rito ang itinuturing bilang smuggled dahil walang payment certification, wala pang import entry. Kabilang dito ang Rolls-Royce, Toyota Tundra, Toyota Sequoia, Mercedes-Benz Brabus, Lincoln Navigator, Bentley Bentayga at Toyota Land Cruiser three hundred Series. Binigyan ng labing limang araw ang mga Discaya, pati na ang mga importer ng sasakyan para magpakita ng kaukulang dokumento bago maglabas ang B O C ng warrant of seizure and detention.
Pag hindi kami satisfied or hindi maganda yung kanilang pagkakapaliwanag, tutuloy po tayo ng seizure proceedings. At this point, mukhang doon na rin naman patungo yung direksyon na yan eh. Binibigyan lang natin ng pagkakataon yung consignees na pinagbilhan nito at yung mismong owners ngayon.
Pwede din namang outright pinasok, no? Uh, marami tayong shorelines eh. Pwedeng ipinasok yan through some other means, no? So, makikita namin yung complete picture, sabi nga ni Commissioner, no? Once we get to the next phase of the investigation.
Pito naman sa mga luxury vehicle ay may import entry na pumasok sa Batangas, Cebu, Manila at M I C P. Kaya lang walang payment certification, kaya't posibleng may hindi tamang buwis na nabayaran. Isang sasakyan na isinuko kagabi ang sinusuri pa habang kumpleto ang dokumento ng labing apat na iba pa, pero hindi pa rin lusot sa patuloy na pagsusuri ng B O C.
Una-una, tama ba yung mga pinagbayaran? Kung pinagba-, yung pinagbayaran lang ang pinag-usapan natin, pwede na sana yon. Kaya lang kung mali ang kung mali ang mga dokumento na naging basehan ng pagbabayad, kahit pa, na, kahit pa tama ang binayaran mo, hindi rin ganun kasimple. Merong criminal aspect yon. So, not that simple.
Higit sa sampung tauhan din ngayon ng B O C ang iniimbestigahan upang alamin kung paano nakalusot ang mga sasakyan na ito na kulang ang dokumento.
Again, persons of interest pa lang yan. Ano? At uh, titingnan natin, pagpapaliwanagin natin kung bakit nakalusot or dumaan sa kanila yung mga sasakyan nang hindi nagkaroon ng tamang dokumento at hindi nagbayad ng tama. Doon sa mga ganun yung sitwasyon, no? We will have to Make even our own people accountable.
Kasama sa imbestigahan ng B O C ang apat na opisyal ng Department of Public Works and Highways na sinasabing nagmamay-ari rin ng mga mamahaling sasakyan. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.